So, kinalimutan na yun. Pagdating nila doon, wala ako sa Tai- Taipei ako noon. So, niyaya nila ang nanay ko. Tangina mo. Oh. Father, ito si yung nanay ni ano, Mayor. Sabi nga ng nanay ko, "Father, may I ask a question? Yung graduation ni Lalo Rodrigo, bakit hindi, wala silang graduation rites?" Sabi man ito ni Lacson. Ha? Hindi ba niya sinabi, totoo? Wala, ano. Nakabaril yan, kaya hindi pinayagan mag... Oh, no, no. Kaya nung namatay si Lacson, sabi nila, iburol. Sabi, bahala ka, mabaho ka dyan. Hindi nagpunta. Mm-hmm. Church, church man tawag nila sa akin. Church, punta.